Wala pa, bawal pa ligawan si Lindy.
Bawal mag-boyfriend.
Nagpapayaman. So, eto na nga mga HubbyBees. Naka-receive kami ng invitation kay Miss Abby Mercado, yung kasama namin sa GMP Artist Agency. Kasi meron siyang annual charity drive and this time, pumunta raw siya sa isang orphanage sa Las Piñas at in-invite niya kami if we wanna join. Siyempre kami ni Hubby David, go kami dyan. And napag-alaman namin na yung mga bata doon, parang around 20 yung mga children sa orphanage na yon. And according to Abby, parang mamimigay siya ng mga grocery. Sabi ng mga madre doon, parang kailangan daw nila ng parang mga detergent. So para siguro sa mga paglalaba ng mga damit ng mga bata. Lindy, kakarating mo lang.
Opo.
Tama-tama, samahan mo ko.
Saan po?
Sa baba. Mag-aayos tayo. Mag-prepare tayo ng mga pang-donate natin sa mga bata sa orphanage.
Oh, sige.
Ha, bukas pupunta kami eh. Ha, tulungan mo ako ah.
Sige po. Sige.
So, naisip ko magbigay ng isang sako ng detergent soap. Ito yan. Salamat sa Wellmade Manufacturing Corporation. Magbibigay tayo ng Speed detergent soap. Tapos, naisip ko, bukod sa detergent soap, dagdagan ko na lang din ng mga Winrox. Lindy, mag-prepare tayo ng Winrox.
Opo, maraming Winrox po.
Tsaka siguro ng mga Fabcon para naman kompleto na yung kanilang gagamitin sa orphanage. So, manguha na rin tayo ng mga lala para naman meron din silang Fabcon. Para kompleto na yung kanilang gagamitin paglalaba. So, magbibigay din tayo ng isang kahon ng Winrox Bleach. And marami din pala kami ditong stock ng Jolly, yung mga sachet, yan o. This is milk bath na ginagamit para sa mga bata. Pwede din sa pang-adult actually. So, magagamit din ng mga children ng orphanage na yon. So, mamimigay din tayo nito. So, bukod sa Jolly milk bath, mamimigay din ako ng powder. Kasi meron din Jolly powder, ayan o. So, bibigyan ko ng tigigisa yung mga bata doon para naman maging masaya sila. Siguro gagawin ko ng 25 sets na lang para mas maganda na yung may sobra, di ba, kaysa sa kulang. So, eto na, ready na yung ating mga ipamimigay sa orphanage. Meron tayong Winrox, meron tayong detergent soap, tapos naglagay na rin ako ng mga Fabcon dito. And para sa mga bata rin yung Jolly Baby Milk Bath at saka powder yan. Pamigay natin bukas. At dahil dyan, Lindy, nakaprepare na tayo dito.
Opo.
Mag-rest naman tayo. Today is weekend, so mag-mall naman tayo.
Wow, mag-mall.
Oh, mamamasyal muna tayo ngayon, di ba?
<laughs> Sige po, thank you po.
Kasama si Hubby David at saka si Chugorio. Punta tayo ng mall, may mga bibilin tayo doon, ha? Mag-ready ka na?
Okay po. Opo, sir.
Chugorio, ready ka na?
Ready na ako.
Ah, sige, maya maliligo pa kami.
Ay, sige.
Lindy, ready ka na?
Ready na po.
Yung outfit mo ngayon. Ay, gamit na yung kanyang bagong bag.
Gamit ko na yung bag.
Ah, at saka yung shoes na binigay namin sa'yo dati, last July. Let's go, alis na tayo at kami muna ay mamamasyal ngayon. Tia Julie, iwan ka muna ha. Ikaw muna ang tao dito sa bahay. Ito ng tao. <laughs> Alagaan mo si Bella at si Lucia. Thank you, Tia Julie. Let's go! Punta tayo ng mall! Excited ka na, Lindy?
Excited na po.
Ang gagawin natin, hindi ko alam gagawin natin sa mall. Pamasyal lang tayo. Pasyal-pasyal lang.
Opo. Sige.
Lindy, gusto mo manood ng sine?
Sige po.
Anong gusto mo panoodin?
Kayo po, sir, kung anong gusto niyo po.
Hindi, mamili ka mamaya kung anong panoodin natin. Kung anong gusto mo, yung panonoodin natin. O, wag ka naman, ano. Kasi,
At dahil wala pa siyang jowa, tayo muna ka-date niya.
<laughs> correct. Wala ka pa naman jowa eh. So kami muna maliligo sa iyo.
Dami tuloy nagtanong sa video ko, sino daw nanliligaw kay Lindy?
<laughs> MM mo lang naman yun.
Wala pa po.
Wala pa, bawal pa ligawan si Lindy.
Bawal mag-boyfriend.
Nagpapayaman. Magpapayaman daw muna si Lindy. <laughs>
Correct. Hanapan muna natin si Lindy ng pwede siya mag-manicure pedicure.
Ito, sa tapat oh. Lindy, doon ka. Try mo dyan.
Yung hindi puno, para hindi na siya magpila.
Yes. Let's go, Lindy. Diyan ka magpa-manicure pedicure ka. <laughs> So, na-schedule na namin si Lindy ng mani at saka pedicure. Yan.
Yeah, kasi kami ay magpapamassage ni Habi Reyes. Si Lindy hindi magpapamassage, kaya doon siya sa mani-pedi namin. Tawag nito? Me time si Lindy.
Yes.
<laughs>
Hatid namin mamaya. Punta muna kami ng movie house to check yung mga schedule. Dito tayo. <laughs> Lindy, mamili ka na ng panonoodin mo. Ayun oh. Kung anong gusto mong panoodin. Ay po.
Po, sir, sa inyo po.
<laughs> Ikaw nga pumili. Pumili ka. Yung And the Breadwinner lang. Yung kay Vice Ganda. Ah, sige, panoodin natin. Let's go. So, nakabili na ako ng ticket. Ang gusto ni Lindy ay And the Breadwinner is, diba? Yung kay Vice Ganda.
Opo.
Okay, sige. Lindy, hatid ka na namin doon sa, ano, sa pedicure mo. Papamassage muna kami ni Happy David, ha?
Okay.
O, punta ka na, go. Dito. Papasok ka na dyan. Iwan ka namin dyan, ha?
Iwan muna natin si Lindy dito para tayo nag-iwan ng bata sa daycare.
Sorry sa playground. <laughs>
Para talaga kami nag-iwan ng bata sa daycare. Dito ka muna ha. Habang busy kami ha.
Po, sir.
<laughs> O, saan tayo, baby?
Massage muna tayo. Dito sa favorite natin.
Let's go.
Foot and hand. Hand and foot.
Yeah, foot massage. Reflexos. Ito yung talaga favorite ko pag reflexology.
Go na. So, tapos na tayo magmassage. Tapos na tayo magmassage. Kailangan natin sundin si Lindy.
Yeah, sarap massage.
Sarap, sarap.
Ah, kamusta? Si Madam Lindy.
Ay, madam na madam.
Ay, may pakulay.
So, nandito na kami sa Manam. Kakain muna kami ng dinner at tapos na si Lindy magpagawa ng kanyang manicure at pedicure. Lindy, patingin ano pinagawa mo? Ano yung kulay na pinili mo?
Pink.
Pink po.
Bakit pink?
Kakulay ng Habibi Juice.
Kakulay daw ng stock room.
At kakain na kami ng dinner. Ayan, umorder kami dito ng pinakbet, plapla, sinigang na baboy, at saka kare-kare.
Is this sinigang?
At may iced tea tayo.
Yay, I like.
Bottomless yung iced tea. Let's eat na, Chagoryo. So, papunta na kami ng movie house at nagpa-take out tayo ng Lindy. Ano? Dessert namin. Sa movie house namin kakainin halo-halo. <laughs> Okay, manood na kami ng movie. Let's go!